Hi guys, good morning. Ang oras na pala 10:30. Busy pala ako kanina. Ngayon, nandito pala ako sa loob ng center. Nagpapa-blood test dito sa hospital para sa aking ano uli, treatment next week. Kailangan blood test bago treatment muli. Ayan. Dito ako, guys. Kaya pala guys, kaya nandito yung biyanan ko kasi yung na-hospital nga ako, pumunta sa dito kasi gusto para may mag-alaga kay Onyx. Ngayon, ngayon, gusto niya na dapat yun umuwi. Kaso lang sabi ko, pwede ba muna, wag muna kasi may ano pa ako, may marami pa akong appointment, may blood test, may treatment. Sabi ko, every week, kailangan kong magpunta. Wala kasi mag-aalaga kay Onyx, kaya sabi ko, pwede muna wag. Pero baka sa August 16, kung ano, baka uwi na siya, August 15, ihatid na siya ng asawa ko. Kaya, okay na din. Maghanap na lang ako ng paraan na may mag-alaga kay Onyx. Kaya, okay lang yan. Kasi, hindi ko naman alam kung ano pa yung mga appointment ko pala, guys. Che-check ko pa. Kaya yan lang. After ko nito, punta akong shop, supermarket. Magbibili ng mga vegetables, fruits. Tsaka hindi ko pa alam kung ano pang bibilhin ko ulit. Na pala ako guys sa ano, pagpapa-blood test. Ayan, pauwi na ako. <laughs> Ayan, magpunta ako sa bus stop, maghintay ako ng bus. Pasensya pala kung mahina yung boses kasi ang daming tao. <laughs> Nahiya ako. Ayan guys, ito. Yan ang bus. Diyan ang mga last stop ng bus. Oh, yun sila. Tapos dito ako sa bus stop. First stop ng bus stop. Ayan. Ito yung bus stop. Maghintay tayo. Tapos pandiretso na sa supermarket. Para pag-uwi, papakain na lang kay Onyx. Kaya see you ulit mamaya, guys. <laughs> View dito guys, oh. Green na green. Sa likod ng ospital.
Pala ako sa bahay. Madilim. Pilawan ko pala. Dito na ako sa bahay. Oh, may sakit ako dyan. Ano, prepare muna ako ng aming lunch. Nagluluto ako, of course, ng rice. At saka ito, sardinas. Magluluto ko ng isda na sardinas. Prituin ko lang para makakain si Bianan. Tapos, ayun guys, yung pinamalengke ko, ito, salad, at saka mga fruits lang. Diyan na sa fridge, nilagay ko. At saka ito, <laughs> ma-oven para may dessert kami ni Bianan. Kaya yan lang muna guys. Luto muna ako, magpa-fry tayo. Or samahan niyo ako mag-fry. Pasensya na, kasi wala akong ano, ice stick. Ayan, prito muna tayo. Prito, prito, prito muna tayo. Olive oil lang ginagamit ko kasi para okay. Para okay, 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 okay. Olive oil ang gagamitin. Yan na, ready ang ating mantika. I hope ready na. Oh, ready na siya. Okay. Hindi alam ni ko iho nandito na ako sa bahay. Hindi siya nanonood. Kasi kung malaman niya guys, hindi, ay nako. Ako papaalisin na naman sa tabi niya. Hayaan muna natin siya. Banana ako. Tsaka ang aking rice. Ayan. Kaya magkaroon ng reaction.
Ito naman.
Hello! It's lunch time, guys.
Stai acolo.
It's lunch time, Onyx.
Sau stai aici?
Yeah, he will eat, Mama.
Stai aici. Hai, vii aici.
Ah! Oh, you miss mommy.
Ți
Kiss mommy.
Ți era dor mama ei.
Kiss mommy. Kiss mommy. Kiss mommy if you miss mommy.
Auzi, stânja el. Stătea aici.
Okay, okay.
Stătea el. Vai că se adoarme.
Oh, Daddy will fix your airplane, okay? Yeah, leave it, leave it. Daddy will fix later. Yeah? You popo?
Și s-a dus?
Da.
Cred că acum.
Oh, come on. Come on.
Hai.
Ayan, kain tayo guys ng ano, cherry and strawberry. Tapos ko lang kumain, naglagay ako ng candle kasi isda yung ulam ko. Naglilipad yung mga fly dito. Finish daw siya. Naglalaro lang siya mag-isa guys. My God, alam niya na in-on ko yung kandila. Ayan. Sing first. You need to sing first. Happy birthday. Sing. Yay. Yeah, smoke.
Bye-bye, Mox.
Bye, Mox. Bye, Smoke. Yeah, come, go sleep now. Go to the room. Why? Why you don't want to sleep?
Train. Train, train. Train.
Ayaw na naman mag-nap, guys. Mamaya maaga na naman yan matulog. Siguro ilabas ko na lang isa sa ano, punta na lang kami park mamaya. Kasi ayaw matulog eh. Para mapagod siya, matulog siya ulit mamaya, matulog siya mamaya ng maaga pa. <clears throat> Yes, fly. Si Mama nasa kusina pa rin. At pumasok na siya para ako ay pupunta sa ano, sa kusina. Ayan. Punta akong kwarto. Magnanap nga ako. Naantok ako. So, hindi mo natutulog. Umiyak lang. Epekto ng walang tulog na ayaw magnap. Yan ang epekto niya. Yan, iyak. Sa wakas, nakatulog na din siya, guys. <laughs> Ayan, tulog na siya.
Punta muna ako sa kusina, magawa ng kape. Mag-snack nga muna. Nagutom ako. Pero dito ko inumin yan sa kwarto kasi para hindi siya magising. Ayan. Gagawa ako ng kape ko. Dito na pala, guys, kain tayo ng cupcake. Ito na yung aking coffee, guys. Hindi ko napakita kanina. Gumawa ako kasi kakalimutan ko ba talaga kung minsan mag-video, guys. Kasi hindi na ako sanay. Kailangan ko sanayin ang sarili ko uli na mag-video. Sige, kain muna ako, guys. Eh. <clears throat> Dinner, guys. Yeah, it's dinner. Kain tayo. So, kain tayo, guys. Yan. Corn and medite from Romanian and broccoli and a little bit rice. <laughs> 11:30 na kasi. Late ng kain ko. Kain muna ako.